Nawala din ba sa profile page nyo yung number of followers nyo tulad nito? Akala ko choice lang to ng mga content creators na itago sa mga tao yung number of followers nila. Pero pag check ko ng page ko, ayan, wala na, hindi na naka-display yung number of followers ko. Actually, napansin ko na to sa ibang page kanina nung nagbabrowse ako dito sa Facebook. Pero may nag-message sa akin na isa ding content creator. Sabi niya, bakit kaya nawala followers ko sa F B page ko? Di ko makita. At pag-check ko nga ng page ko na Deejimon T V, ayan, wala na talaga siya. Sa pagkakaalam ko, nasa two hundred ninety-seven K na yan. Pero bakit ganun? I think nagbago yung page layout nung mga pages nga na meron ng malalaking followers like fifty K pataas. Dahil chinek ko din yung pages ng mga sikat na content creators dito sa Facebook. At ayun nga, napansin ko na hindi na din nakadisplay yung number of followers nila. Pero nung chinek ko yung isa kong page na kakastart pa lang na hindi ko masyadong ginagalaw, ayan, kitang-kita na andyan pa rin naman nakadisplay yung number of followers niya na sobrang onte. Very important pa naman tong number of followers sa page natin as a content creator dahil isa ito sa mga pwedeng i-consider ng mga brands or P R. Kapag nakita nila na marami kang followers, eh possible na ma-invite ka nila for brand collab or ex-deal. Ibig sabihin nun, babayaran ka nila ng actual pera or bibigyan ka nila ng libreng products or libreng service nila kapalit ng mga videos nyo na gagawin para sa kanila. Hindi ko sure kung glitch ba to ni Meta or talagang ganito na ang mangyayari moving forward na hindi na makikita ang number of followers ng mga F B pages na marami ng followers. So sa mga content creators dyan, check nyo na yung page nyo. Baka nawala na din yung display ng number of followers nyo. Or baka naman alam nyo ang solusyon para mapalabas ulit ang number of followers sa page natin. Comment down below.